Naging sentro na naman ng balita at usap-usapan ngayon ang umano'y bagong karelasyon ng aktor na si XianLim. Ang pagkakakilanlan ni Lee na siyang iniuugnay ngayon sa aktor. Sa inilabas na pahayag kasi ng talent manager na si Ogie Diaz, nabanggit nito ang estado ng relasyon ngayon ng aktor sa kasintahang si KimChiu na kung saan kamakailan lamang ay laman na rin ng usap-usapan ang hiwalayan ng dalawa. Umikot nga sa napakaraming posibleng rason ng hiwalayan issue ng couple ang umano'y bagong karelasyon ng aktor. Kaya naman, ngayon ay lumitaw agad na pinag-usapan ng karamihan ang nagngangalang IrisLee na siyang tinutukoy na bagong babae nito. Marami na nga ang gigil kung ano ba talaga ang tunay na estado ng couple ngayon. Kaya naman maging ang mga kaibigan din nila sa showbiz ay napatanong kung sino nga ba itong bagong babae sa buhay ng aktor. Base na sa aming source, si IrisLee ay isang non-showbiz na staff o writer umano ng Viva Agency na siyang nalilink ngayon kay XianLim. Sa pagkakaalam din ng kampo ni Diaz na maging sila ay hindi nila kilala ito, maging sila ay nanawagan sa aktor na sagutin na nito ng diretso ang tunay na estado nila ngayon ng naturang writer. Unang lumabas at pinag-usapan kasi sa isang website ang pagkakakilanlan ni Lee na siyang iniuugnay ngayon sa aktor. Base sa naturang website, laman dito ang usapan tungkol na sa umano'y mga iba pang babae ng aktor at isa na nga rito ang writer na si Lee. Bago pa man inilantad ang pangalan umano ng bagong babae ng aktor, ay una na palang naispatan ang dalawa na magkasama base na sa mga larawang nagsikalat online. Pinuntahan naman namin ang bawat Instagram account ng dalawa at parehong nakafollow nga sila sa isa't isa. Tila nagtugma naman ang mga binitawang pahayag ni Diaz na isa nga itong writer at film producer. Sa mismong I G feed naman nito, maiispatan ang mga pelikulang siya mismo ang sumulat at isa na nga rito ang proyektong pinagbibidahan ng aktor na siyang nag-top one sa isang streaming platform, ang Hello Universe. Ibinahagi din nito ang proyektong Sinta na si XianLim pa ang mismo nagdirect. Parating naiispatan nga ang dalawa na nagkatrabaho at nagkasama na sa iilang mga proyekto under Viva. Halos lahat nga ng pinagbibidahan ng aktor ay tila ito ang sumulat, kaya naman hindi talaga maiwasan ngayon na madawit ang pangalan nito sa umano'y babaeng ipinalit ng aktor kay KimChiu. Ilan naman sa mga kilala at gawa nitong proyekto ay ang Video City na pinagbibidahan ni Ruru Madrid at Yassi Pressman.
Kung Hindi Lang Tayo Sumuko na pinagbibidahan ni Colleen Garcia. Ngunit mas marami naman ang proyektong nasulat nito para na sa aktor. Matatandaang nanatiling bitin ang bawat pahayag ng aktres na si KimChiu sa pangungulit na katanungan ng kanyang mga kaibigan sa showbiz maging ang mga reporters. Tungkol na nga sa relasyon niya ngayon sa aktor, kapansin-pansin pa nga na nagpipigil itong ipahayag ang napabalitang chismis na hiwalayan nilang dalawa. Samantalang, ang aktor naman ay tila iniiwasan na sagutin ng diretsyo ang katanungang sila pa ba ng aktres. Paalala lamang nito na huwag umanong agad na maniwala sa mga lumalabas na impormasyon online. Ngunit hindi nga natigil ang karamihan na aligaga na malaman ang katotohanan at saad pa nga ng iba na hindi na bago ang mga ganitong galawan ng mga artista, maging ang mga balita ng hiwalayan na nagsisimula sa espekulasyon lamang na naging makatotohanan naman kalaunan. Dahil nga lumitaw na ang pagkakakilanlan ng hindi pa kumpirmadong bagong babae ng aktor, may ilan na pinuri naman ang ganda nito. Kaya naman hamon ng karamihan sa aktor na magbigay na ito ng pahayag at huwag nang magpaligoy-ligoy pa. Hindi na nga makampante ang taga-suporta ng couple kaugnay ng hiwalayan issue nila ngayon. Kasunod ito ng napabalitang may relasyon umano si Kim sa kanyang leading man na si Paulo Avelino, kung saan nagsama nga sila sa tinutukang teleseryeng Linlang na nasundan pa ng panibagong proyektong What's Wrong with Secretary Kim. Samantalang, ang aktor naman ay nadadawit kamakailan sa isang blind item patungkol na sa artistang binook umano ng isang international singer. Kaya naman, may nabitawan din na pabiting diskusyon sa naturang vlog ni Ogie Diaz na hindi lamang daw ang writer na si Lee ang nalilink sa aktor. Alegasyon naman sa naturang isyu na kapwa magkatrabaho lamang daw ang dalawa, lalo na at marami na nga silang pelikula at proyektong nagawa na. Ikinabahala naman ngayon ng mga taga-suporta ng couple na tila palala na ng palala ang mga nagsilabasang balita tungkol na sa relasyon nila. Saad pa ng ilan na tila nalinlang na sila sa mga inilabas na pahayag ng magkabilang kampo. Ikinumpara naman ng netizens ang bagong babae umano ng aktor sa aktres. May panlaban naman daw ito sa ganda. Ngunit marami pa rin ang hindi approve na ito ang makatuluyan ng aktor at ipalit niya sa aktres. Pinagpiyastahan naman kamakailan ang tila pahiwatig ng aktor sa estado ng relasyon niya sa aktres sa bagong proyekto nito kung saan ibinahagi nga nito ang kanyang Lover Challenge kung saan hawak-hawak nga nito ang isang female puppet.
Hindi naman makapagbigay ng komento ang mga fans nito sa mismong post ng aktor sa I G account nito dahil nga naka-off ang comment box ng kanyang account. Makailang ulit nang itinanggi ng aktres maging ang aktor ang naturang issue. Hanggang sa ngayon ay wala pang inilabas na kumpirmasyon maging paglilinaw ang dalawa, maging ang aktor tungkol na sa pagkakadawit ni Lee ngayon sa istorya. Sabi pa nga ng mga fans, napatas na umano ang couple ngayon dahil parehong may nalilink sa kanila. Kaya naman, malaki ang kumpiyansa ngayon ng karamihan sa inilabas na pahayag ni Ogie Diaz, lalo pa at naging makatotohanan ang mga balitang inilabas nito kamakailan tungkol na sa mga hiwalayan issue ng mga artista. Agad na palaisipan na tila makahulugan ang mga binitawang pahayag ni Kim tungkol na sa komunikasyon at pag-uusap sa isang relasyon. Sa ngayon pa lamang ay nakatanggap na ng bashing ang writer na si Lee, komento pa ng iilan. Na kung mapatunayan man na nagkakamabutihan na sila, sana naman daw ay nagtira pa ito ng konting respeto sa kapwa babae. O kaya naman ay pinairal nito ang tinatawag na girl code ng ilan. Marami na nga ang naawa kay Kim sa tuwing nagbibitaw ito ng mga sagot tungkol na sa relasyon niya sa aktor. Kitang-kita umano na may lungkot sa mga mata nito habang iniiwasan ang mga katanungan. Hiling pa ng karamihan na huwag nang dumagdag pa ang couple sa mga artistang naghiwalayan ngayong taon. Mas nauna pa nga ang espekulasyon ng hiwalayan ng couple ilang buwan na, kaya naman nais din ng mga fans na matuldukan na ang mga usap-usapan. Patuloy na panalangin ng kanilang mga taga-suporta na huwag sanang magwakas ang ilang taon na nilang relasyon at sana maayos pa ng mga ito ang problema nila. Kayo, ano ang say nyo sa paksang ito? Write your comments.